Mga kababayan, pakinggan po natin tong pahayag ni Harry Roque na kung saan eh mukhang nasa ibang bansa pa yata dahil masama nga po yung kanyang lalamunan, mga kababayan, no? Eh pakinggan na po natin. Yung topic niya dito is about dito sa administrasyon natin na kailangan ng mag-resign ni BBM, mga kababayan. Eh ito, panoorin na po natin.
Bakit ba kinakailangan ang panawagan ay Marcos resign? Nakita natin na kontrobersyal ito noong Setyembre 21 kasi yung mga nagpunta sa Luneta sa ilalim ng mga dilawan ay ayaw sumigaw ng Marcos resign. Sila'y sumisigaw na itigil ang korupsyon, isalba ang Pilipinas laban sa mga korap, pero ayaw nilang sumigaw na Marcos resign. Well, siyempre, ang kadahilanan ng mga dilawan at yung iba pang mga grupo na tumututol sa korupsyon pero ayaw pa-resignin si Marcos ay isang dahilan lamang. Dahil ayaw nila na maging presidente ang constitutional successor na si VP Sara. So ang tanong, bakit kinakailangan Marcos resign? Ang sagot, unang-una, dahil si Marcos ay inkompetente bilang isang leader. Walang solusyon sa mga pangangailangan ng tao kapag nagkaroon ng delubyo, bagyo or lindol.
Tama.
Walang solusyon sa patuloy na pataas sa presyo ng bilihin. Walang solusyon sa kakulangan ng trabaho, sa kababaan ng sweldo, at sa issue ng korupsyon. Kompetente. Marcos resign dahil siya ay wala sa tamang pag-iisip. Siya ay pinaghihinalaan na gumagamit ng cocaine. At hanggang ngayon, binibigo ang karapatan ng taong bayan sa impormasyon at hindi siya nagpapasinungaling sa mga paratang nito sa pamamagitan ng isang hair follicle test. Marcos resign dahil siya mismo ay corrupt. Dahil alam naman natin po na ang kanyang pamilya ay sinabi na nga ng Guinness Book of World Record na isa sa pinakakorap na pamilya na namuno sa kahit anong bansa sa buong daigdig. Marcos resign dahil talagang siya, gaya ng sinabi ni Tatay Digong, ay isang weak leader. Pero pinakaimportanteng dahilan sa panawagang Marcos resign dahil nais natin maging pangulo ang Inday Sara Duterte. Alam niyo po,
Naniniwala po ako sa iyo, Harry Roque, regarding about dito sa sinabi mo dito kay BBM na mahina po talaga siyang leader, mga kababayan, di ba? Ito nga po eh, sample na nga lang, ito mga nangyayari ngayon dito na mga pagbaha sa ating bansa. Naku, yung nakakatakot na nangyari dito sa Luzon, mga kababayan, yung mga binaha dito sa Bulacan, eh nakakaawa po ang sinapit ng ating mga kababayan. Ito po ay isa sa mga dahilan ng ginawa ng ating leader na kung tawagin na si BBM. Kaya nga po siya sinabing mahinang leader, eh kita nyo naman ang ginawa niya, di ba?
Etong mga nasa ilalim ng kanyang administrasyon ay walang ginawa kundi bulsa yung pera ng umbayan, mga kaibigan. Eh, ang hirap nga niyan, hindi po sila lumalaban ng patas. Eh, tayong mga Pilipinong mahirap, eh, nagtatrabaho tayo ng patas para lang may pakain sa pamilya. Eh, samantalang sila wala silang ginawa kundi magpalaki ng mga kanilang tiyan, mga kababayan, magpakasarap. Punta sa ibang bansa para lang i-enjoy yung kanilang mga pinagnanakaw na pera na galing sa paghihirap natin, mga kababayan. Kaya ang panawagan natin, mga kababayan, suportahan natin itong si Sara Duterte dahil siya ang leader na nakikita natin na iangat ang bansa natin, mga kababayan, di ba? Eh, tsaka yung mga iba pang mga leader na yan na karapat-dapat na may malasakit sa ating bayan, iboto natin yung karapat-dapat. Para nang sa ganun, sa susunod na administrasyon na pagbabago, eh, maayos na yung ating gobyerno. Yan lang po ang gusto, yan lang po yung saloobin ko bilang simpleng mamamayang Pilipino. Ang mapabuti yung ating gobyerno para lahat po tayo masaya. Panoorin po ulit natin yung susunod na pahayag ni Harry Roque.
Alam niyo po, hinahangaan ko si Inday Sara Duterte dahil siya mismo ayaw magsabi ng Marcos resign. Yan po ay dahil sa kanyang delikadesa na dahil siya ang constitutional successor, hindi naman dapat na itulak niya ang kanyang pagiging presidente sa panawagan ng Marcos resign. So naiintindihan ko po yon kung bakit hindi siya nananawagan ng Marcos resign. Dahil ayaw niyang itaas ang sarili niyang bangko dahil siya nga ang tatalagang susunod na presidente kung tuluyan na nga magbitiw si Marcos. Pero wag po natin isipin na yung delikadesa ni Inday Sara ay isang ebidensya ng vacuum in leadership. Hindi po. Alam na alam bilang abogada ni Inday Sara Duterte na kapag ang Marcos ay nawala sa posisyon, either dahil sa resignation, sa kamatayan, or sa sakit na hindi na siya makaka-recover, siya at siya lang ang pupwede maging presidente.
<laughs>
So sa kanya, bagamat talagang wala ng karapatan mamuno ang Marcos dahil sa pinatunayan niyang incompetence at kawalan ng tamang pag-iisip, hindi niya sasabihin yon, hindi manggagaling sa bibig niya yon dahil nga po sa delikadesa ni Inday Sara Duterte.
Ayos.
Pero hindi po ibig sabihin yan na hindi niya alam ang kanyang responsibilidad. Ang pinakamalapit sa napruweba sa aking karanasan kay Inday Sara ay ang sinasabi niya na kahit ano pang mangyari, siya ang constitutional successor.
At ang sinasabi niya sa kanyang ama nung panahon na pinipilit niyang mag-resign si VP Sara hindi lang bilang kalihim ng DepEd kung hindi ng Vice President, ay yung sinabi ng tatay niya sa kanya na kapag siya'y sumumpa sa katungkulan, eh gagawin niya yung katungkulan, no? Kung kinakailangan talaga, no? At ang sabi nga niya, nung tinatanggihan niya yung sinasabi ng tatay niya na mag-resign din siya as a VP, eh hinalal ako ng taong bayan para maging kapalit ng presidente. Kung mawala ang presidente, kinakailangan igalang ko yung tiwala.
Ito si Madam Sara, mga kababayan, ito, ilang milyon po ang bumoto sa kanya, nagtiwala sa kanya, kaya hindi niya po hayaang ipapahiya ang taong bayan. Kahit na ano pang isipin nila, anong sabihin nila, nakurakot, na kung ano-ano, pumupunta sa ibang bansa, ginagamit yung pera, eh, wala silang napatunayan. Dahil yung budget na yun is sa Office of the Vice President na pag nag-travel siya, talagang popondohan ng gobyerno. Eh, saan naman siya kukuha ng pambayad niya? Eh, yung iba nga dyan, bilyon-bilyon, hindi man lang nila tinatanong kung kailan nagka-anlibahan na dito sa Bulacan. Doon pa lang lumabas yung mga baho ng mga gobyerno natin. Ay, naku po, Diyos ko po. Ito na po, pasok ulit tayo. Pakinggan natin to si Harry Roque ulit.
Ang sabi nga niya, nung tinatanggihan niya yung sinasabi ng tatay niya na mag-resign din siya as a VP, eh hinalal ako ng taong bayan para maging kapalit ng presidente. Kung mawala ang presidente, kinakailangan igalang ko yung tiwala ng taong bayan ibinigay sa akin.
<laughs> Tama. <laughs>
Pero dahil hindi nga power hungry si Inday Sara at hindi naman siya atat at naatat na mag-take over sa lahat ng problema na ginawa ni Marcos Jr., lalong-lalo na dito sa problema ng korupsyon na naging systemic na at naging bahagi na nga ng kultura, lalong-lalo na sa Malacanang at sa Kongreso, eh siyempre, hindi naman siya eager beaver para sumunod na presidente. Yan po ang dahilan kaya hindi pa nababanggit ni Inday Sara ang Marcos resign. Pero importante po sa lahat sa atin na naniniwala sa demokrasya na panindigan ang Marcos resign. Kasi nga po, ang mga dilawan, unang-una, sinabi na po yan ng apo ni Cory Aquino, na doon sa Luneta wala mang Marcos resign dahil ayaw nila mag-take over si Inday Sara Duterte. At sino pang ayaw mag-Marcos resign? Ang supporters pa rin ng Marcos, lalong-lalo na ni Imee Marcos. Dahil si Imee Marcos mismo ay hindi nananawagan ng pagbibitiw ng kanyang kapatid. Tinitira niya ang kanyang pinsan na si Martin Romualdez at dito nga sa iskandalo ng flood control, eh para bagang ang responsibilidad sa korupsyon ay tumitigil lamang kay Martin Romualdez. Hindi po ang responsibilidad sa korupsyon sa flood control. Umaabot po yung presidente unang-una nagtalaga kay Martin Romualdez dyan, na siya naman nagtalaga rin doon sa Zaldy Co, na si Marcos Jr. ang gumagawa ng pantao ng budget kung saan lahat ng mga ninanais sa proyekto ng mga congressman at senator ay nakapaloob. At si Marcos Jr. din ang hindi nag-veto sa mga insertions na ipinasok ng mga congressman at senatong.
Of course.
At siya rin ang pumirma ng batas ng pangtaunang budget na pinanggagalingan ng kinukurakot ng mga politiko.
Yes.
So the Marcos, the buck stops with Marcos, pati po dito sa korupsyon ng flood control.
<laughs>
Kaya nga po ako nagtataka kung bakit, bagamat hinahangaan ko si Chiz Escudero, abay yung katalumpati niya, eh ang tinutumbok lang niya si Martin Romualdez. Ako rin po ay rinirespeto ko si Ping Lacson. Pero bakit parang ang pananalita ni Ping Lacson, abay walang kinalaman ang Marcos Jr. dito sa korupsyon ng flood control?
Huwag ka pong maniniwala kay Senator Pampi Lacson, Harry Roque. Alam mo naman yan, isa yan sa mga pabor sa mga administrasyon.
At parang ang gusto lang ni Ping Lacson ay tumigil kay Martin Romualdez at yung mga kapwa niya mga senador. Hindi po. Kung talaga tayo ay seryoso sa kampanya laban sa korupsyon, ang tutumbukin pa rin sa korupsyon sa flood control at sa DPWH ay ang Marcos Jr.
Yun, lupit mo talaga.
Pero balik po tayo, bukod sa Dilawan, ang hindi nananawagan sa pagre-resign ni Marcos ay si Imee Marcos. Dahil alam niya na bilang kapatid, gusto niyang matapos ang termino ng kanyang kapatid at sa pananaw ni Imee Marcos at siguro ng buong angkan ng Marcos na nais pang isalba ang pangalan ng Marcos, ang naninira sa pangalan ng Marcos ay si Martin Romualdez
Siya naman. Kaibigang Harry Roque, wala na ngayon ang Marcos Dynasty. Alam naman natin na dapat itong si Sandro Marcos sana, yung maganda sana yung kanyang career dito sa politika natin. Eh kaso nga lang, ang nangyari, yung uncle niya mismo sumira <laughs> sa kanyang dynasty. Wala na. Ano pang Marcos, sino pa bang karapat-dapat dyan? Si Imee Marcos hindi naman pwede ito maging presidente dahil andyan si Inday Sara Duterte. Eh yan nga po, eh, si Sandro sana, kaso wala. Kaso ang sabi nga sa kanya, wala ka pang bata ka pa, kailangan mo munang dumede muna para kung gusto mo maging senator o ano man lang o vice president, ano, ambisyoso ka. Sandra, yun ang sabi sa kanya ni Atty. Guanzon noong nakaraang linggo. Ito no.
tsaka si Liza Araneta. Yan naman po ay sinabi na mismo ni Imee Marcos. Pero hindi po totoo yon. Dahil ang hinalal na presidente ay ang kapatid niya. At kung siya ay pumayag na ang humawak ng kapangyarihan ay si Martin at si Liza Araneta, wala pong dapat sisihin na iba kung hindi si Marcos Jr. Kaya nga po, nagkakaroon ng hidwaan doon sa mga bumabatikos sa gobyerno ni Marcos dahil maraming kakampi talaga si Imee Marcos at hindi nila maging panawagan ang Marcos resign.
At yan naman po ay katotohanan dahil si Imee Marcos bilang kapatid ay nais matapos ang termino ng kanyang kapatid. Bagamat kon todo suporta siya siguro kay VP Sara pagdating ng 2028 elections. Pero sa ating sambayanang Pilipino, hindi na natin kayang mag-antay hanggang 2028. Tignan nyo na po ang nangyari sa ating ekonomiya. Nag-all-time low na po ngayon ang stock market. Yan po ay barometer kung paano kasigla ang ating ekonomiya. Malnourished na po ang ating ekonomiya. Bakit naman hindi babagsak ang ating ekonomiya? Inaway ng todo ng Marcos Jr. ang China na pinakamalaking namumuhunan at number one trading partner ng Pilipinas. Natural. Kapag inaway mo ang number one trading partner ng Pilipinas, mas kakaunting saging, mas kakaunting durian ang bibilihin ng China sa atin. At ngayon po, yan nga po, nangyari na. Bumibili na sila ng saging, ng durian, pati ng coconut sa Vietnam instead sa Pilipinas. At syempre, dahil inaaway natin ang numero unong nagbibigay ng turista dito sa ating parte ng daigdig sa Southeast Asia, natural, halos wala ng Chino na pumupunta sa Pilipinas. Dahil nga po, sinasabihan na mismo ng gobyerno, wag na wag kayong pumunta sa Pilipinas dahil tatargeting kayo dyan bilang kalaban ng mga Pilipino. At syempre, dahil inaaway natin ang numero unong nagbibigay ng turista dito sa ating parte ng daigdig sa Southeast Asia, natural, halos wala ng Chino na pumupunta sa Pilipinas. Dahil nga po, sinasabihan na mismo ng gobyerno, wag na wag kayong pumunta sa Pilipinas dahil tatargeting kayo dyan bilang kalaban ng mga Pilipino. So kahit anong gawin ng ating kalihim ng Department of Tourism, kahit magkano pang gastusin nila for tourist promotion, kapag sinasabihan ang mga Chino ng kanilang gobyerno na huwag pumunta sa Pilipinas at hindi kayo ligtas dyan, walang mangyayari. Now, meron pa pong mga pangatlo na ayaw sumigaw ng Marcos resign. Ito po, yung mga ayaw kay VP Sara, pero ayaw din kay Marcos, at ang gusto, yung mga walang mandato ang maging leader. Ito po yung nagnanais na magkaroon ng hunta. Ano ba ho yung hunta? Well, alam niyo po kasi, ang hunta, ibig sabihin yan, militar ang mamumuno. Kasi sa totoo lang, dahil ang may hawak ng barel ay mga militar, eh siyempre, pag sila ay nagpatalsik ng gobyerno, sila magmamumuno at ito nga po ang model doon sa mga karatig bansa natin, gaya ng Thailand, na talaga naman po wala ng demokrasya dyan. Talagang militar po nagro-rule dyan sa mulat-mula at ngayon po sa Burma.
So, bakit ayaw ng mga pro-junta si VP Sara?
Mula nang nawala ang ating dating presidenteng si Rodrigo Duterte, nawala na rin yung mga Chinese dito na mga nag invest dito at saka yung mga dyan sa West Philippine Sea, hindi naman nangyayari dati. Yung mga bully-bullying na yan na ginagawa sa ating mga Navy. Eh tingin ko strategy din to ng mga Chekwa na i-bully yung mga ating mga Navy na nagbabantay yung mga Coast Guard pala dyan sa ating mga sa Spratly Island. Eh dahil nga ayaw nila dito kay BBM. Eh yan nga po, eh, itong si BBM di kasi marunong makisama. Eh kung wala naman tayong laban dyan sa China na yan, eh kung binomba tayo, saan tayo? Sinong tutulong sa atin? Naninigurado ba tayong tutulungan tayo ni Donald Trump? Isa ring ano yan, eh wala rin sa normal na pag-iisip dahil nga matindi rin yung kaguluhan sa bansa niya. So bago niya tayong tutulungan, syempre, unahin niya muna yung bansa niya. Kaya itong nangyayari sa bansa natin, eh wala dahil nga mahina talaga itong ating nasa gobyerno. Eh, kailangan talaga natin, kaya na sinabi mo nga kanina, kailangan na natin ng malaking people's power. As soon as possible, wag na natin hintayin yung 2028. Tagal pa nun. Kaya sa dami-dami ng mga nangyari ngayon dito, eh, wala na talagang senso tong bansa natin. Eh, tayo lang yung nahihirapan.
Ayaw ng mga pro-junta si VP Sara. Eh kasi ayaw nila si VP Sara, full stop. Ayaw nila sa Duterte. Karamihan ng supporters dito sa junta ay mga militar na talaga naman ang pag-iisip ay pabor sa mga Amerikano. Sila yung mga amboys na nasa ating militar. Sila po talaga bilang kabahagi ng hukbong sandata siguro ay talagang hindi na masikmura ang korupsyon. Pero dahil sa kanilang brainwashing na ang tanging magsasalba sa ating bayan ay ang mga Amerikano, ayaw nilang isang Duterte dahil ang perception nila ang Duterte ay papanig sa China at hindi sa Estados Unidos. Hindi naman nila naiisip na kapag pumanig ang Pilipinas sa China, lalong-lalo na pagdating sa ekonomiya at sa turismo, yan ay dahil magdudulot ito ng mas maraming pagkain sa hapagkainan ng mga Pilipinong mga pamilya. Pero itong mga grupong ito, dahil nga po sila ay bulag-bulagan at sunod-sunuran sa mga Amerikano at ginagamit ng mga Amerikano, alam nila na talagang kung hindi sila magpapalit ng gobyerno, eh sapilitang mapapaalis si Marcos sa posisyon. At kesa naman mag-take over ang mga Duterte, gusto nitong mga pro-Americans neto na mga maka-Amerikano na ang magte-take over. Kaya nga po naririnig nyo dyan, oy, may mga bali-balita na Gibo Teodoro at Brawner daw ang uupo sa junta.
Nako, wag po natin silang hayaang magtagumpay sa kanilang maitim na plano. Dahil importante pa rin po na kung magkakaroon ng bagong gobyerno, dapat meron pa rin basbas ng taong bayan. That's how democracy works. Hindi po pwedeng mamuno ang walang mga mandato. Kaya nga po ako, miski ako ay nahalal na nung minsan, rinirespeto ko rin po ang mga taong ina-appoint ng presidente kasi after all, ang mga appointee sa presidente ay beneficiary ng mandato ng taong bayan. At sa demokrasya, ang importante, yung mandato na nanggaling sa taong bayan na ikaw ay po pwedeng mamuno. So makikita natin po ha, malinaw. Tatlong puwersa po ang tututol sa Marcos resign. Well, siguro apat. Si Marcos Jr. mismo, <laughs> si Ferdinand, si Martin Romualdez at si Zaldy Co at si Liza Araneta Marcos dahil gusto nilang magpatuloy ang kanilang bonanza. Pangalawa, yung si Imee Marcos dahil kapatid niya si Marcos Jr.
Ay naku mga kababayan, narinig niyo po yung pahayag ni Harry Roque na hindi po tayo papayag na yung maghahari-hari at hahawak dito sa gobyerno natin kung sakasakaling magkakaroon ng hunta-hunta na yan ng mga sundalo, hindi ho ako papayag. Di baling magmamarcha ako dun sa EDSA kahit na buong araw ako dun pawis na pawis na wala nang palitan yung damit, kahit mabaho na ako eh, ipaglalaban ko pa rin natin yung karapatan ng ating mga anak na itong bansa natin ay karapat dapat mamuno yung leader na maayos, mapagmahal, yung mga may Diyos, hindi yung inuuna nila yung sarili nilang kapakanan, yung mga pagnanakaw nila ang unahin nila imbis na sa atin mapunta yung mga serbisyo na dapat makuha. Ayan po mga kababayan, huwag po natin kalimutan i-share, i-like, subscribe ang ating mga videos nang sa ganun ay napapanood dito ng ating mga kababayan dito Pilipinas at sa iba't ibang bahagi ng ating mundo mga kababayan. News That Matters po. God bless.